Gaano man kaganda o kapangit ngayon ang Los Angeles Lakers mga idol, palagi pa rin silang nakatingin sa pagpapalakas pa ng kanilang team. Sa ngayon sila ay may apat na napanalo at dalawang talo. At asahan na nga natin na ngayon pa lang ay iniisip na nila kung papaano na mas papalakasin pa ang kanilang team. At baka makita na natin na kumilos na sila ngayong season mga idol, pagkatapos na hindi nga sila nagsagawa ng trade nung nakaraang season. At ang isa raw sa posibleng gawin ni Rob Pelinka ay ang magpaalam na sa kanilang starting shooting guard na si Austin Reaves. Palagi na ngang nasasangkot ang pangalan ni Reaves sa trade mga idol, at baka nga maitrade na siya bago pa dumating ang deadline ng trade sa February. At bagaman na si D'Angelo Russell ay napapasama rin sa mga usapang trade, mas posible raw na si Reaves ang mapunta na sa ibang team dahil mas makakakuha raw ng magandang kapalit ang Lakers mga idol kapag si Reaves ang ititrade nila. Naayon nga rito kay Sam Amick ng The Athletic, isa raw si Reaves sa anim na pangalan na dapat nabantayan sa trade market. Kung gagawa raw kasi ng malaking pagkilos ang Lakers mga idol, siguradong masasangkot daw ang pangalan ni Austin Reaves. Nahanap daw ng opisina ng Lakers itong si Reaves bilang undrafted noong two thousand twenty-one at mula doon, nagustuhan na siya ng mga fans at ng lahat ng nakapaloob sa kanilang koponan. Hinahangaan din ni J J Redick itong si Reaves mga idol. Isa sa magpapadali pa raw sa pag-trade kay Reaves ay ang team-friendly deal nito. Kaya naman, hindi raw mahirap na gawin nga siyang available sa trade. Maganda nga ang ipinamamalas na paglalaro ngayon ni Reaves sa pagsisimula ng season mga idol. Siya ngayon ay nag-a-average na ng seven point three points per game sa forty-eight point six percent shooting sa field, five point two rebounds at five assists sa anim na games at lahat doon siya ay naging starter. Palagi nga nakatingin ang Lakers sa pagpapalakas ng kanilang team mga idol at baka si Reaves na nga ang susi upang ang kanilang team ay mas lumakas pa ngayong season. Fan favorite nga itong si Reaves ng higit kaysa sa ibang players ng Lakers. Kaya naman kung ititrade na talaga siya, dapat lang na maging sulit ang magiging papalit sa kanya. Nalalaman din ng opisina ng Lakers mga idol na kailangan nilang kumilos kung gusto nila na sila ay magkaroon ng laban sa Western Conference. Ang goal ng Lakers ay ang manalo ng kampyonato. At kung ang paniniwala nila na ang magsagawa ng trade ang magpapalakas pa sa kanilang team, hindi nga sila magdadalawang isip na i-trade na ang nararapat ng i-trade. Para sa iba pang balitang N B A, may isa ngang wala pang talo na team sa Eastern Conference mga idol pagkatapos ng mga games nitong linggo, at ito ay ang Cleveland Cavaliers. Sila ay may pito na na panalo matapos nang naging panalo nila laban sa Milwaukee Bucks sa score na one hundred fourteen one hundred thirteen. Kamuntikan na silang matalo sa game na iyon mga idol. Mabuti na lang at na-shoot ni Donovan Mitchell ang pampanalong tira sa paubos ng oras ng game. Ang Cavaliers nga ngayon ang isa sa may init na team sa pagbubukas ng season. Hindi lang dahil sa naipanalo nila ang pitong games na nailaro na nila, Kundi dahil sa ang limang games na naipanalo nila, nakalamang sila doon ng double digits. At ang naging laban lang nila nitong linggo sa Bucks mga idol, ang tanging naging dikitang laban pa lamang nila sa ngayon, pero nakuha pa rin nga nila ang panalo sa road. At susubukan nga nila may pagpatuloy na maging wala pang talo na team sa magiging laban muli nila sa Bucks sa Martes, na ang Bucks naman ang bibisita sa kanilang tahanan. At para naman sa Milwaukee Bucks mga idol, pangit ang naging pagsisimula nila na sila nga ngayon ay may isa pa lang na panalo sa anim na games na nailaro na nila.